Naglinis at nagbungkal ako ng lupa dito sa likod dahil magtatanim ako ng sitaw. Hi, hello, minasan konnichiwa. Tara, samahan niyo kami today's mini vlog. Tapos ko pong ihatid si Kenshin sa school, ay umuwi na po ako kaagad. Pauwi na pagka-uwi ko naman ay kinuha ko na kaagad yung mga gamit kong pang garden. Magtatanim po kasi ako ng gulay dito sa likod, mga auntie. Dahil gardening season na naman, etong si auntie nyo ay puspos na naman po yung pagtatanim niya ng gulay. Bale, ang una ko nga po palang ginawa ay nagtanggal ng mga konting damo. Dito po sa likod ng bahay namin ay dito po ako nagtatanim ng sitaw. Pinagamitan ko nga po last year ay hindi ko pa po natatanggal. Medyo mahirap nga rin po pala magbungkal ng lupa dito sa likod dahil mabato po yung lupa. Kaya minsan natatagalan po ako dahil nga po tinatanggal ko pa yung mga bato. Last year ay dito nga rin po pala ako nagtanim ng sitaw. Nakakatuwa nga po dahil kahit mabato po tong lupa ay napapatubo ko po yung mga buto. Tapos kung magbungkal ng lupa bago po ako magtanim ay naglagay po ako ng fertilizer. Karaniwan ko pong nilalagay na pampataba ng lupa ay tae ng manok o kaya naman po tae ng baka. So eto na nga po, mga auntie, magtatanim na po tayo ng sitaw. Buti na lang po dito sa Japan ay meron po silang binibentang buto ng sitaw. Pero nakita ko na meron ganito dito sa Japan ay la, grabe yung tuwa ko. Sobrang sarap po kasi ng sitaw, lalong-lalo na kapag inaadobo. Pag nagtatanim nga po pala ako ng sitaw ay hindi na po ako nagpupunla. Bale, diretso na po ito dito sa lupa. Okay na okay naman po at meron naman pong tumutubo doon sa mga tinatanim ko. Yung iba po ay nabubuhay tapos yung iba naman ay namamatay. Ang ginagawa ko po ay nagpupunla po ako ng ilang piraso para kapag merong namatay ay meron po akong ipapalit.
Hay, sa wakas, mga auntie, pagkatapos ng siyam-siyam, natapos din ako. Mahaba tong taniman ko. May beans at saka ano, sitaw. Saka ko na lang lalagyan ng tali kapag may tumubo na.
Fast forward na nga po tayo, mga auntie, kinabukasan naman po ay nagtanim ako ulit ng gulay. Nga po ako magtatanim sa may butas ng mga hollow blocks. Itatanim ko dito ay kangkong. Hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko, bakit dito ko naisipan magtanim ng kangkong. Subukan ko lang po ito, baka sakaling merong tumubo. Sa mahal po ng bilihin ngayon, mga auntie, kaya kailangan po natin magtanim ng mga gulay. Alam niyo po, dun sa probinsya namin, itong kangkong ay kinukuha lang po namin dun sa ilog. Ibang-iba po yung kangkong dito sa Japan kaysa dun sa atin, mga auntie. Sa probinsya namin ay malalapad po yung mga dahon. Tapos kapag gusto po namin mag-ulam ay libre lang po kami nakakakuha. Katapos ko po magtanim ng kangkong, punta naman ako dito sa likod para magbungkal ng lupa. Medyo nahirapan nga po ako sa pagbubungkal, mga auntie, kasi nga po napakadaming mga bato. Medyo maluwang po yung lupa dito sa likod namin, kaya sabi ko, bakit hindi ko subukan dito magtanim? Kaya nagbungkal po ako dito ng lupa at naglagay din po ng mga hollow blocks. Kaya sa wakas, pagkatapos pa ng siyam-siyam ay natapos din ako. Grabe, kahit yan lang po yung binungkal ko, mga auntie, nakakapagod. Pinagpawisan po talaga ako ng bonggang-bongga. Tapos kong magbungkal, ay pumasok na po ako kaagad dito sa loob para kumain. Si Hapon naman po at yung biyenan kong lalaki ay nagbibihis dahil meron po silang pupuntahan. Namatay po kasi yung kaibigan ni father-in-law kaya makikiramay sila.
Fast forward na nga po tayo, mga auntie, mga bandang alas 5 naman po ng hapon ay nagpunta po kami dito sa Watahan para bumili po ng mga fertilizer. Grabe, tae lang po ng baka, napakamahal. Bale, anim na piraso nga po pala yung binili ni Uncle yung hapon. Fast forward na nga po tayo ulit, mga auntie, pagkatapos namin mailagay yung mga fertilizer dun sa bahay ay dumiretso naman po kami dito sa Sushiro. Dahil day off po ni Hapon, kaya ang sabi niya ay kumain kami ng sushi. Tuwang-tuwa nga po si Kenshin, mga auntie, dahil favorite niya po ang sushi. Dati, hindi po talaga ako kumakain ng sushi o kaya naman ng sashimi. Pero ngayon ay gustong-gusto ko na. Himas to met ngamin, auntie. Kapag day off talaga ng asawa ko ay hindi po talaga nawawala ang family time. Bago po ang lahat, gusto ko lang po kayong i-update dun sa mga tanim kong sitaw at saka sa beans. Kalipas po ang mahigit 3 linggo, ito na po sila, mga auntie. Napakadami na nga pong tumubo. Ang isa pa po sa nakakatuwa ay malulusog po itong mga tanim ko. Syempre, meron na din po tumubo sa mga sitaw ko. Tapos dito naman po sa may hollow blocks ay tumubo na rin po yung mga tanim kong kangkong. Alam, mga auntie, grabe nakakatuwa. So yun lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
バイバイ、I love you.
皆さんありがとう。サラミマラパポ。